Today, namitas ng kamatis at magluluto tayo ng ginataan at paksiw pa na tuna. Una, isear muna natin yung ating tuna. Tapos, mag-prepare na tayo ng ating kawa na may oil. Pag mainit na yung ating oil, saute na natin yung ating mabangong bawang. Tapos, lalagay na natin yung ating ginger at sibuyas. Saute lang mga ka-chefy. Ngayon, pwede na natin ilagay yung ating na-sear na tuna. Ngayon, ibuhos na natin yung ating gata by Coco Mama. Coco Mama, beka naman. Okay, tapos lalagay na natin yung ating tubig. Season lang natin ng salt to taste. Season din natin ng crushed black pepper to taste. Lagyan natin ng konting seasoning, ayan, optional lang. Pag na-reduce ng konti yung ating liquid, ayan, pwede nating lagay yung ating vinegar. Ayan, pwede na nating ilagay yung ating siling haba, pampadagdag lasa at pampabango sa ating ginataan na at paksiw pa na tuna. Ayan, lalagay na rin natin yung ating siling maanghang. Depende na rin po sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyong sili. Luto na yung ating ginataan na at paksiw pa na tuna. Sana po nagustuhan niyo ang ating recipe for today. Thank you for watching!